Ayan mga kaibigan, for today's video. Dito tayo pupunta na naman sa ating uh, bukid. Yan. Panibagong upload, panibagong ayan, mag-aaraw sa pag-upload. Kaso like, guys, malat ako talaga. Ayan, malat na malat. Pero gusto ko magpahangin. Kaya, guys, samahan niyo ako magpahangin. At yan, uh, kung bago lang kayo sa channel ko, like and share, comment lang po. Click bell para updated kayo sa aking mga vlog. So, ayun guys, tara, samahan niyo ako guys. Ayan, si Tatay Romy. Ang dami namang kambing. Malaki na ang kambing ni Tatay Romy. Tatay, ano yung nasa, sino ang nanay dyan, Tatay Romy?
Ha?
Sino ang nanay dyan sa alagang yan?
Hindi wo.
Ano yung ma, ang ma, ah?
Isa lang eh.
Yung malaki ang dede? Ay, alin ang tatay?
Ah, wala na.
Ang dami na talaga.
Nabinta na.
Oo, ang dami ng anong alagang kambing ng Tatay Romy namin. O, oh, diba? Sila ay ano, wala po silang family planning. Yan. Pag uh, wala po silang pla- family planning, kaya pag dilim ng, uh, pa, uh, ng pag ano ng dilim, ayan, nagkakaroon na sila ng siksikan. Alam mo na kung anong ginagawa. Yan. Nagpaparami sila ng lahi. Ayun ang tatay. Ayun ang tatay. Ayun. Ano, lolo na yata to. Lolo ka na ba? Yun ang lolo kasi mauba na, oh. Yun ang lolo. Ito mga tiyahe, mga anak na to. Ayun ang ano yun. Ayun ang nanay. Tumakbo kasi ayaw na siya magpadede. Oy, magpadede ka dito. Oy, mga anak ay gustong magdede, ayaw. Siyempre naman, ang lalaki na madede pa. Yan. Me, ayaw daw niya, iihi daw siya. Me! Me! Diba, iihi daw siya, guys. Hala. Ma. Ang daming kambing, oh, wow. Siyempre naman. Ang daming kambing, eh, Tatay Romy.
Sila yun. Ano?
Nan, tatay, ilan ba yung dati, tatay?
Ha?
Ilan yan? Di ba kaunti lang yan dati, tay?
Tatlo ah.
Oo, tatlo nga lang yan.
Oo.
Ang galing, no? Alam nyo, guys, tatlo lang talaga to, guys, dati. Di unang vlog ko to, day. Ay, oo nga talaga, tatlo lang to, tay.
Kahit kailan ko kapa binta, kapat.
Apat na?
Ha? Mm-hmm.
Galing ni Tatay Romy mag-alaga ng kambing kasi naman sila. Alam nyo, guys, alam, hindi naman, hindi naman kasi yan binibili ng pagkain. Dito, dito lang, oh, tingnan nyo yun. Yan, bibili lang sila ng, hindi sila bumibili. Diyan lang sila pinapakain, pinapasuga dyan, oh. O delivery pagkain yan, yung kulay green na daw mo, di ba? Nung panahon ng ano, ta pandemic, di masyadong ano, naghahanap pa si tatay na makakain yung kangkong. Pinapakain dyan talaga. Hoy, Lolo! Bakit ka nasulok? Lolo!
Tumingin ka. Pag tumingin ka, akin ka. Kaldereta ka ngayon sa akin. Tumingin ka.
Yun, buntis naman yung kambang, oh.
Alin?
Yun, oh.
Ay, oo nga.
Oh, eh, hawak ko, trese na nga, trese na yun nga lahat.
Kabuntis pala yun. Grabe, no? Grabe naman siya.
Uy!
Ito ang bunso. Bunso, ikaw ba yan? Bunso. Hindi mo na alam kung alin panganay dito. Ayan, di ba ang ganda naman ng ano? Mga, siyempre, pag halimbawa naman na iba, pag ganyan maganda, mas maganda yan ang alagaan. Kasi pag baboy siya, inalagaan. Pag mga baboy, siyempre pakakainin mo pa mga feeds. Ito na lang, parang, di ba, hindi na siya, ano, maghanap ng pagkain kahit ano kakainin. Kanya lang, alam mo, pumapasok yung mga bahay. Sa pinto, yung pintuan namin lagi kinakatok, akala ko may tao, makita mo, ang dami sa terrace namin na ano, na kambing, mga nakakaya hinaharangan ko. Ayan, oh guys, hello. How are you? Pangalan mo ba? Ay, nako. Ayun yung nanay, nagtatago. Ito, nakita nyo, yung nagtatago. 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 Guys, nagtatago sila. Pero, dahil sa, ano yung pakiramdam ko, di ba marami, umalat ako. Yan, mag, ano tayo, sasagap tayo ng, ng ano, ng hangin para mawala yung malat. Malat talaga ako, guys. Ayan, di ba? Oh, malat. Yan, guys, uulan na. Kaya papasok na tayo, guys. Papasok na tayo. Ulan na! Yan, guys. Sana po. Ayan. Uh, binisita na lang natin ang uh, alagang kambing ni Tatay Romy. Kaya tayo napunta rito sa bukid. Sa bukid, walang papel. Ikuskus sa pilapil. Alam nyo na yan, ha? Pag wala kayong napapaano, dun kayo sa bukid, alam nyo na kung saan nyo ikukuskos. Oy. Yan, bye-bye na, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Bye-bye, mga kaibigan. Yan. Sana po mag-enjoy kayo sa mga vlog ko dyan. Shoutout sa lahat. God bless po, guys. Ayan, uulanin na. Tayo sumilip lang sa alagang kambing ni Tatay Romy. Kaya, ayan na, syempre. Susu dati pong tatlong, tatlong kambing lang yan. Pero ngayon, thirteen na sila. Binenta pa yung uh, tatlo. Ayun guys, syempre, ah, uh, sila po yung walang family <laughs> planning. Aka, anak lang ng alak, anak lang ng anak. Ayan, di ba? Sana all, ang daming ibebenta. Sinong gustong bumili? Punta na kayo dito sa amin. Ayun guys. Ayun guys, bye-bye na. Bye-bye, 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 bye. Bye-bye na. Shout out mga kambing. Bye-bye.